Sunod sa Tiyo Pando.
Yan pala sapa pag ganun.
Yan, sa tabing sapa.
Dami.
Yan, pataas. Sana dami natin pera kung hindi nakasanla. Daming pagpaparte-partehan ng magkakapatid. Yan, videohan mo yan. Oh, ay, ganda, hawang-hawan.
Kaya lang.
Yan, yung mga laking bato, third. Yan, pababa, paikot pa ganyan ang gawin mo.
Oh, ito sinasabi ni Isna, tanim niya ito.
Alin?
Ito, yung mababa.
Ay! Nako.
Akala ni Isna, hindi pa bayad. Ito, yung mababa yan.
Ay, nako.
Pinagdidiinan, hindi pa ito bayad. Kaya dito siya kumuha ng 6 na sako na wala pang ganong bunga. Ayan, oh. Yan na.
Pinatalbog.
Kaya siya nakarami yung dating tanim na matataas.
Ah.
Yan.
Ay, tutay ko ibaba. Yan, ito yung mga ganun.
Mataas. Ito. Wala nga.
Mamaya.
Ito.
Tutay, pati pero mga ito.
Ang tabas lang, ito lang.
Oo.
Eh, pinaghakay ko ito. Pinagsak ko agad doon. Yung mga nakalaylay. Ito, yan. Nakalaylay dito yan.
Kaya nga.
Pinuputol ko.
Hindi pala, hindi na ano.
Kagaya nito, hindi pa putol.
Hindi pala.
Ganyan yan. Mahihirapan yung mga ngawit.
Kaya nga, hindi pala hinahawan isna nung ito nasa siya ang nagkokopra.
Yan.
Walang hiya talaga.
Yan ang sinasabi niyang tanim niya na hindi pa raw bayad.
<laughs>
Eh, wala pa naman tuyo. Ilan-ilan lang.
Oo. Wala pating bunga pa.
Saka doon sa kabila.
Yuhan mo. Kapag ganyan pataas.
Ayan, sinuot ko yan.
Nakabidyo na.
Pusil.
Yan, tinabsan daw yan ng Tiyo Pando.
Tawa patay, lagtaw.
At hindi tinatabsan isna.
Sinuot ko yan. Pinuputol ko yung kahoy. Yan yung nakaganyan yan, nakalaylay ito.
Kinukuha lang ay niyog.
Yan, pinuputol ko yan.
O, tinan mo, biruin mo itong mga nakaharang iyang mga busarin na nga pati. Talaga. Ay, may malaki pa ng kahoy. Tangin sa bayawak.
Yung side na pagkabangkilo.
Ay, sayang. Ay. Kumuha ka na lang ng ibang...
Ano?
Kaya nga. Yan, ito pa lang hinawan mo, Pando.
Ang tabas lang ay ano lang, daan ng tao lang.
Oo.
Madilim nga ito. Ako na nag-ano niyan, hawan.
Ay, meron pa. Eh, laki pa ng natitirang kusar eh.
Ito lang ang ano, malinis, pero doon, marumi.
Dapat pala eh. Pando, dapat pala kakainginin ano. So, po yan.
Oh, yeah, pati yan. Oo.
Dapat kakainginin. Tama sa bundok ko, hawang-hawa na.
Oo. Yan. Ang ano.
Gawa yan ng Tiyo Pando.
Pakita na ko sa rek.
Oo.
Yan, pinag-ano ko yan.
Lawak pa ng taniman. Dan, hindi sa irang ipon mo, Pando.
Yan naman.
Yan. Ito pala hanggang dito sa balugbog na ito, Pando.
Kaya makapalang damo dyan, pinaghahawak ko.
Hanggang dito pala ito, Pando.
Kaya iniipo ko, may pa panggatong.
Oo. Hindi, pang... Ito pala hanggang dito.
Ha?
Hanggang dito.
Oo!
Video mo ito.
Ito yung kinain ni Eday.
Ah.
Ito.
Ito ba yung sa tiyo eh dating kinaingin?
Ito. Parang ganyan yan. Yan, tinapsan ko yan.
Ay, kaya nga.
Parang ganyan. Kaya namumulaklak na, eh, talagang punong-puno ng damo. Saka ito.
Ay, kaya hindi na bubuuan.
Oh. Yan. Nagtatabas ko yan. Ako nagtabas niyan.
Hmm.
Sagad. Eh, yung mga nagtatabas ito, walang kwenta.
Ay, talagang dapat kainginin. Yan, lago. Ito, ang harap dagat. Sabi ang pay, o dami ay, ano. Pando, kasama pare ay.
Ito, dito tayo. Oo.
Apo, yan dami may mga tanim na niyog.
Yan matataas yung nyug na yan.
Kaya nga, eh, dapat talaga sa sawana at makaursa ang niyog ay.
Ganyan pa yan. Yan. Ito. Hanggang ito.
Ayan, oh.
Nandun doon sa pinaggalingan natin.
Hmm.
Nahanap ko ngayon mundo dito eh.
Pag ganyan, paikot. Ayan, gusarin, Pando, ano, Marlon, gusarin, gusarin na.
Kaya ito sa Kuya Wood ng araw ay. Oh, ito yung kinaingin ni Ed, natatandaan ko.
Ayan.
Yan, may ipunin pa oh.
Ito, kasama pa, ay, malagong ito.
Oh.
Ala.
Kaya tinapsan ko yan.
Maria Joseph.
Pero ang bagsak ng nyug doon. Ang dami kong nyug na nabutas ng daga.
Ay, kanino naman yung ibaba?
Ha?
Kanino yung ibaba? Kasama pa rin.
Ito kasama yan dito.
Ah.
Ayan, kasama yan.
Ay, ang lawak.
Yung matataas na niyog, kasama yan dito.
Ito pala yan.